Magandang araw mga Lasalyano. Nanaig ang mga botong abstain sa katatapos lamang na twenty twenty-five General Elections noong ikatatlumput isa ng Hulyo, dahilan upang magkaroon ng labing isang bakanteng posisyon sa D L S U University Student Government o U S G. Kasunod nito, naglabas ng dalawang magkasunod na resolusyon ng D L S U Commission on Elections noong ikadalawa ng Agosto. Apat sa limang posisyon kabilang ang President, Vice President for External Affairs, Secretary at Treasurer sa Executive Board ang nabakante. Kasama rin sa mga ito ang ilang college presidents at iba pang mga posisyon sa batch level. Ayon sa COMELEC Resolution Number T three one zero, inaatasan ng Legislative Assembly upang magsagawa ng espesyal na sesyon para magtakda ng nararapat na aksyon upang mapunan ang mga nabakanteng posisyon. Kaugnay nito, nagbukas na rin ang U S G ng aplikasyon para sa Vice President for Internal Affairs, Vice President for External Affairs at Executive Treasurer noong ikalabing isa ng Agosto. Sa kabila ng pagkapanalo ni Lara Caps bilang Vice President for Internal Affairs, kaniyang pupunan ang posisyon ng President alinsunod sa ikapitong artikulo, Seksyon sixty-six point two point four ng bagong konstitusyon ng U S G. Samantala, alinsunod sa COMELEC Resolution Number T three zero nine, magsasagawa ng special election sa unang termino ng akademikong taon twenty twenty-five twenty twenty-six upang mapunan ng tatlong posisyon dahil sa failure of elections at tatlumput tatlong posisyon dahil sa kawalan ng kandidato. Ito si Samuel Book nag-uulat para sa ARCHers Recap. Animo La Salle.